Ah, okay po, ipagpatuloy na natin yung ano, yung impormasyon na binibigay ko po para dito sa request ni Ma'am Chris Reforba. Ah, yun na nga po yung suggestion ko sa how to improve cacao industry. Ah, ang pinakang summary po niyan, alagaan natin yung farmers. Kasi kung walang farmers, wala tayong supply ng cacao. Ang nangyayari po kasi sa reality, kasi ako madalas pumupunta sa mga kabundukan kung saan andun yung mga farmers, nakakasalamuha ko sa sila at ah, nasasabi nila sa akin yung reality na nangyayari sa cacao farming. Unang-unang problema, ah, walang bumibili ng kanilang harvest. Tapos, kung meron man, ang nangyayari po, late yung pagbili. Ah, ibigay ko po sa inyo yung isang halimbawa. Ang cacao peak season natin dito sa Camarines, ah, sa Region five, Bicol, ay start from October, November, December, January. Peak season po yan ng cacao. Na meron tayong monthly frequency harvest ah, na seventeen percent overall, overall ah, ah, monthly frequency seventeen percent start from October and up to January. Then, ah, papasok ang February, makakameron na lang tayong five percent na volume na ma-harvest ah, February, if I'm not mistaken sa aking data. Kasi gumawa pa ako ng data kasama doon ang frequency, monthly frequency data na maaani sa buong taon. In total, one hundred percent po yun. So, ah, dito lang, ah, ma- mag-stick tayo sa monthly frequency na October, November, December, January. Sa start ng peak season, dyan, ah, October, dapat po weekly mapuntahan natin ang farmers kasi ito rin yung time na kung saan tuloy-tuloy yung pag-ulan. Halos, halos walang tigil. Minsan, five days tuloy-tuloy. Humihinto lang, one hour, then continuous na naman yung pag-ulan. Saka hindi po basta ulan. Talagang ang pag-ulan dito sa atin sa, Kama, sa Bicol region ay malalakas na ulan kung saan nadidevelop yung fungus na nagkakameron tayo ng problema sa bunga na Nagkakameron ng uh, development yung fungus na kapag pinabayaan natin yung patak ng ulan, nag-spread yung fungus na siya na yun yung black pod. Na isang bunga lang na may black pod at umulan, pumatak yung virus ng fungus, mag-spread siya within a week. Kaya within a week na hindi mo na-harvest ang bunga na eighty percent ripe saka overripe, wala na. Fungus na po. Uh, black pod na ang babalikan mo kung ipagpapaliban mo yung pag-harvest ng bunga. Yan yung dapat na ma- maresolba upang ma-improve natin. Unang-una, yung pangangailangan ng farmer. Kailangan mabili agad ang kanilang bunga. No delay, no excuses, within a week. Kasi po, wala na tayong dadatnan sa farmers. Black pod na, fungus na, napunggos na po yun lahat. So, para ma-resolve yun, magsipag tayo ng mga buyer na consolidator sa isang area. Kasi kung hindi, wala, wala tayong dadatnan. Ang mangyayari pa, papatayin, puputulin ng farmers ang kanyang mga cacao tree kasi hindi siya kumikita. Lilipat siya ngayon sa ibang high value crop, nakikita siya. Nangyayari po yun in reality. At madami na akong farmers na nakausap na nag-shift sa, sa banana, nag-shift sa corn, nag-shift sa, uh, sa mga gulay. Kung saan, sa mga gulay, mabilis yung income. Unlike sa cacao na two years, three years, bago pa man lang sila kumita. Yun po yung reality na nangyayari. Kahit hindi lang dito sa Camarines Norte, kundi sa buong Pilipinas. Then, ano yung solusyon? Immediate solution na kailangan natin ngayong peak season. Kasi nasa peak season pa tayo eh. Hanggang January. Ang solusyon po na ginagawa ko dito, kasi limited din yung aking pondo galing sa aking uh, binuo na uh, chocolate company, ang Crop Chocolate Agriventures Incorporated, ay yung pagkikreate ng buying station. Unang-una kong pinag-create ay yung sa town. Ang suggestion ko po dun sa Municipal Agriculturist Office ay per barangay na sana ay mamaterial.